Mag-challenge tayo ng ano, yung trending ngayon, na Chuckie Chuckie Challenge.
Chuckie Challenge.
Liam! Liam!
Liam!
Halika, halika. Kakain tayo.
Sit down.
Sit down ka dito, kakain tayo. Ha, kakain tayo. Ayan. Ayan.
Wow, I have two Chuckies.
Sa'yo, open mo sa'yo, Liam.
Wow, you also have two.
may Dalawa. Ito naman.
Oh no!
Mama doesn't have one.
Yeah. Ba't mo ko binigyan? Ba't mo ko binigyan?
Kasi wala kang food. Kasi ibigay ko sa'yo.
Ba't mo ko binigyan?
Kasi kawawa ka. Kasi wala kang ganito.
Bait.
Wow.
Bait. Bait ni Liam. Thank you, Liam. Ganun dapat, Liam. Hindi ka dapat madamot. Ano? No? Kapag wala yung iba, for example, yung mga matatanda or classmate. Subukan lang natin si Liam na kung di ba siya madamot, kung magbibigay ba siya or ano. Hindi. Ang galing ni Liam eh. Pero trivia ha, kaya si Liam makulit. Sobrang kulit. Dito ko talaga siya pinaglihi. Siya. Diba, Liam? Oh, mag-hi, magbabay ka na. Hi, guys.
Hi guys, bye-bye. Thank you.
No, thank you for watching.
Thank you for watching. Bye-bye.
Bye-bye.